Okay, uh, magandang umaga po. Ito oh, ang aking mga langka na ginagamitan po siya ng organic.
Ayan, okay.
Oh, para po magandang maagang bunga, magandang bunga. Kita niyo po yun, oh. Daming bunga niyan.
Tingnan natin na, Chairman.
Oh.
Ayan.
Hanggang sa itaas, Pastor.
Hanggang sa taas. Ayun, hanggang doon sa taas po. Okay, Chairman, ginagamitan mo rin yan ng organic foliar fertilizer.
Oh, bago po siya magbunga, ginagamitan ko po siya ng organic.
Mm.
Mga sunod-sunod po yan, kada linggo bago lumabas yung bulaklak. Isang beses kada linggo hanggang lumabas na siya.
Ano pong panahon yan, Chairman? Anong buwan?
Ah, ano na yan eh.
Pangkaraniwan?
Tinat apat na buwan po kasi yan eh. Tinatiming ko ng ano yan, ng Marso, mapipitas na.
March. March mapipitas na.
Oo.
Pero di ibig sabihin, mga December, ini-sprayan nyo na ng mas maaga, mga November.
Oo. Hindi, maaga pa mga Marso. Oo, November. Oo, kailangan November, nag-i-spray ka na.
Ini-sprayan nyo na po. Okay, ngayon.
Kukondisyonin yung puno niya. Itong mga katawan nito, ang siyang
Saan nyo po ini-spray, Chairman? Sa dahon lang po ba o pati sa katawan?
pwede sa dahon, mas yung effective sa katawan.
Sa katawan.
Parang pinaliliguan mo siya.
Anong oras nyo ini-sprayan, Chairman?
Maga, ganitong oras.
Umaga. Yung bukas yung mga pores ng mga ano ng halaman.
Oo, halaman.
Okay. Ngayon, yan na po yung bunga. Ilang beses nyo pong ini-sprayan, Chair, na, uh, Kuya Mamerto?
Oo, yan ah. Hanggang ngayon, spray ko pa siya para sa mga insekto, hindi sila mapasukan ng mga bukbok.
Kap Oo nga po, tingnan nyo po. Oh. Lapit tayo.
Oo.
Makita nyo ho, oh.
Hmm.
Ma makinis. Makinis.
Hmm.
Ayan.
Ayan din.
Ibig sabihin talagang hindi lang po siya pampalaki ng bunga o pampadami ng bunga, ano po?
Oo.
Pampa ano rin ng insekto.
Oo.
Imported na.
Ngayon, wala na po kayong ibang ginagamit dyan, Chairman, na pesticide.
Ay, ito po, ang ano po dito, ang sikreto po nung pagpapabunga ng ano, ng kapagpapalaki, kailangan po gagamit ka rin ng pataba.
Hindi, I mean yung pesticide, wala na, wala na.
Wala na, wala na. O, puro organic.
Puro organic na lang, okay.
Kasi po, ang labasan po niyan, marami po akong tinanggal dyan. Kaya pag hindi mo po,
Hmm, ibig sabihin, ito pong mga sanga-sanga, minsan may mga tinanggal pa po kayo niyan sa dami niyan.
oh, tuloy-tuloy po yan, oh, tuloy-tuloy po sila niyan. Pinagtatanggal ko lang.
Hmm, ay, ito po, oh, tingnan niyo po, oh.
Oo.
Ayan.
Pinagtatanggal ko lang sila.
Ayan, oh.
Oo.
Ito po, ayan. Ito, Chairman, tinanggal niyo lang po ito.
Oo, pinagtanggalan niya.
Ay, Ma'am, ito.
Kasi hanggang lima magbubunga dito yun eh.
Hmm, ayun, okay.
Pag hindi mo tinanggal. Oo.
Ibig sabihin,
Eh ngayon po, pag marami talagang labasan yan, hindi po pwedeng hindi tayo gagamit ng pataba.
ah, ngayon, ano po yung patabang ginagamit nyo?
Urea lang po ang ginagamit ko.
Urea lang. Yun lang po, wala nang iba.
Oo, urea. Wala nang iba, urea lang.
Bukod po sa urea, yun lang, ah, bukod po sa organic, yun, parang sa palay nyo, bukod sa organic, seven.
Wala lang. Sa organ, urea organic. Oo.
Yun yung pangkaraniwan nyo lang ginagamit.
Hmm, ganun lang. Eh, ito hindi man eh. Puro, wala na.
Na, ito wala nang seven. Pero sa, di, bukod doon, ano lang, pataba lang.
Pataba lang.
Okay.
Oo.
Tingnan nyo po, oh, ganda. Ayan. Ngayon, mga ilang, ah, mga ilang linggo pa po yan, Chairman, para ma-harvest na pahinugin.
Ngayon po, mga Marso ng singko, meron na maiinog yan.
Ah, may mahinog na po niyan.
Ah, meron na. Yung unang bunga, maiinog na.
Eh,
Tapos yung pong mga uling ganito, uling labas nila, Abril na yan.
Abril.
mm, pero ito po mga to,
Mayo, meron pa yan.
Ah,
medyo ano na, mauna na po ito.
Wala na kami ito.
ah, mauna.
Tapos itong mga to, Abril, yung mga medyo nahina.
Oh, Abril na ito. Hindi kasi sabay ang pagkapisa niya, no?
Ah.
Kalakasan ng halo-halo.
Ngayon, tanong ko, Chairman, ilang taon na po yung puno nyo ng langka? Mga may ilang taon na po yan? May dekada na po ba yan?
Ay, matagal na rin.
Tagal na.
Oo. Hindi na po bababa sa sampung taon yan eh.
Ngayon, tanongin ko, ah, Chairman, dinidilig, dinidilig nyo din po ba sa lupa niya yung organic nyo?
Abot-abot po siguro ng mga labing lima. Ay, hindi na.
Hindi na.
Puro sa katawan lang, binabasa ko.
Sa katawan lang, okay.
Uh, spray lang lagi.
Katawan tapos dahon.
Oo. Oo.
Doon nyo po pangkaraniwang, which is nagiging uh, pataba nyo na rin po.
Mm, yan. Ayan.
Ngayon, ayun po, oh, doon oh, lalaki.
Oh, sa kabila, oh, yan, oh.
Sa kabila.
Ayan.
Ayan po.
Nasa ibaba.
Ang maganda po niyan, makita nyo po, makinis talaga dahil sa organic, wala po siyang ginagamit na pong pesticide dyan. Ibig sabihin, Chairman, napaka-effective talaga nung, sa, nung organic foliar fertilizer na ginawa po ninyo.
Ay, oo, yun ang ano. Oo. Kaya dito lang sa tatlong punong langka ko ito, marami na kinikita dito.
Marami nang kinikita.
Oo, dito lang.
<laughs> Sa bagay, ilang taon nyo na pong ginagamit yung organic dyan?
Oo. Mm.
Pito. Pitong taon na rin na po.
Alin?
Yung organic, pitong taon na rin yon.
Oo, yung organic. Kaya ito, tuloy-tuloy siyang nagbubunga.
Na walang patid.
Walang pag...
Ilang beses po siya magbunga sa isang taon?
Isang beses lang.
Isang beses lang.
Oo.
Pero pag nagbunga, yan, hitik naman po talaga sa
Nakapanahon na
Mm, marami.
bunga. E di, tuwan-tuwa po yung misis nyo.
Ay, tuwan-tuwa.
<laughs> Eh,
Ako na, ako, tuwan-tuwa siya, pero ako medyo
bubulsan.
<laughs>
hindi po ako nakakaawa. Uh, linalagay ko po yun sa mga pamilya talaga.
Ayan.
Yan. Ang lahat ng pinagpapagawa ko sa pamilya.
Ayan, ayan. Talagang family man po ang ating Kuya Mamerto.
Oo.
Ngayon, gusto nyo rin pumaranasan na magkar kung meron no kayong mga puno, ibig sabihin yung organic fer- foliar fertilizer niyo, Chairman, o Kuya Mamerto, hindi lang po sa palay, panglahatan, pangpuno, mangga.
Kaya, oo, oh, hindi. Uno. Oo. Oh, oh, ginagamit ko sa, sa mangga.
Maganda rin po siya sa mangga. Sa mga nagtatanim po ng uh, pakwan melon, mas mag maganda rin po.
Pwede.
Mga naggugulay.
Pwede. Ako ba ng gulay, yan ang ginagamit ko.
Ah, siguro sa susunod na video natin, tingnan natin naman yung iyong uh, gulay naman.
Oo.
Ayan, ah, para makita nila kung gaano ho ka-effective.
Kaya lang yung sili ko, maraming bunga nasisira.
Ah, dahil po sa panahon.
Ewan ko kung sa panahon talaga.
Ah, pero yan po, nakita natin yung magandang pakinabang po ng organic foliar fertilizer ni Chairman. At kung gusto niyo malaman at kung gusto niyo pong Mapakinabangan. Yan, puntahan nyo.
Ang yung mga halaman na may langka po kayo, malatagal nang nakatanim, hindi po siya nagbubunga, makipag-ugnayan po kayo sa akin.
Okay, puntahan nyo kayo dito sa barangay.
Ah, sa Barangay Gulap, Candaba. Kayo po, tutulungan ko kayo ng tip sa pagpapabunga ng langka.
Ah, siguro, pag pumunta rin sila dyan, mag, kahit konting sample, mabibigyan nyo na rin eh.
Ah, oo, pwede, pwede, pwede po kayo.
<laughs> Yan. Yan, bibigyan ko kayo ng konting sample ni Kuya Mamerto ng kanyang organic foliar fertilizer. Puntahan nyo lang po siya dito. Mag-comment lang po kayo sa ating video. Pwede po kayong uh, mag-comment at para may, kung may mga katanungan pa po kayo, ay uh, ating pong pipilitin sagutin ito.
Comment kayo at i-share.
Okay, maraming salamat po sa inyong lahat.
Bye, maraming salamat po sa lahat ng mga kababayan na gustong umasenso sa paggamit ng organic, pag, uh, pagpapaganda ng mga bunga ng langka. Yun po. Yun lang po.
Okay.
Nakapanahon na king halu-halo.
Maraming salamat po.